thirty-one.
Ma-judge tayo.
Hindi niya deserve.
Are you ready?
Never.
Eh tara na pala guys.
Nakalimutan ko ang instruction.
<laughs> Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Quezon City para sukatin ang talino ng mga Pinoy. Dito lang yan sa Take It or Miss It Street Challenge. Kaya tara, let's go! G ba kayo na sumali sa game natin?
G naman po.
Ayan.
Sige, G.
Simple lang ang game natin for today.
Meron tayong tatlong round na may three questions each. Sa easy round, bibigyan namin kayo ng five Goya Take It products. Bawat maling sagot, babawasan ka ng chocolate na ibibigay naman sa nakatama. Pag parehong mali, pareho ring mababawasan. Ang may pinakamaraming Goya Take It products ang makaka-advance sa average round and possibly hanggang difficult round where you can win cash prizes.
So guys, are you gonna take it or miss it?
Miss him.
Take it.
Yes.
Take it.
Take it. Ilang dosena ang kailangan para makabuo ng sixty?
Uh, five.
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 Five. Four. Final answer.
Five.
Correct! Na isa.
Take it.
What does COVID nineteen stand for?
Coronavirus Disease twenty nineteen.
The Coronavirus Disease of twenty nineteen.
Coronavirus Disease, tas nineteen for twenty nineteen.
Hindi ko alam.
<laughs> Coronavirus Disease twenty nineteen.
Coronavirus.
Okay, you?
Coronavirus Disease. Nine, twenty nineteen.
Correct.
Easy!
Bibigay ba siya? Yan. Magbigay ng isang miyembro ng Blackpink. So, nauna, si Green.
Jennie.
Lisa. Manoban.
Lisa.
Talo ka na,
Talo na yon na Kuya. Ayan. At kung mag-advance sa average round.
Dito naman sa average round, bibigyan ng player ng one thousand five hundred na pot money. Kada tamang sagot, may two additional Goya Take It Matcha Bars. Pero kada maling sagot, babawiin ng five hundred pesos. At makatama ka lang ng isang tanong, pwede ka pang maka-advance sa final round kung saan naghihintay ang better prizes.
Kailan ginugunita ang araw ng mga patay?
October thirty-one.
Tama bang sagot niya sa October thirty-one? October thirty-one is wrong.
November one? Sure.
Sure na.
Yeah.
November one is wrong.
November two.
November two.
November two is correct.
Ah! Thank you po sa lahat ng niwala.
Ayan. five hundred. <laughs> Uh, kung ang bata ay labing-sais anyos, ilang taon na siya?
sixteen.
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 sixteen years old.
sixteen years old.
Correct!
Yeah!
So, take it two bars. Perfect yun yata.
Oh.
Matcha bars.
Napaisip ako doon.
Ano ang ibig sabihin ng rehiyon or region na C A R? C A R.
Cordillera Administrative Region.
Cordillera Administrative Region.
Cordillera Administrative Region.
Correct!
That was legitness!
Galing! So, meron ka two, one.
Oh my God, di ko alam. Nag-mental block ako.
Cordillera Autonomous Region.
Cordillera Autonomous Region is wrong, ate! Let take it. Ayan. So, merong...
Kaya.
one K na lang.
So, ayan, kuya. Meron ka ng one thousand pesos at dahil nakatama ka ng dalawang sagot, makakaproceed ka sa difficult round.
Sa difficult round, ang perang natira sa player gagawin nating five thousand pesos basta masasagot ng tama lahat ng tanong. Pero magkamali ka lang ng kahit isang beses, babawiin namin ang pera mo. At kung di ka tumuloy, sa'yo na ang pera at Goya Take It products.
So, ate, are you gonna take it or miss it?
Ano? Hindi na? Hindi na ba? I'm gonna miss it for today, guys.
Okay. So, okay, kuya.
May chocolate naman tayo.
For three. Miss it.
Oh, okay, okay, kuya.
I'm gonna take it. I'm gonna risk it all.
Oh!
Guys, kaya.
So, ate, final question. Will you take it or miss it?
Sige, take it.
Oh!
Take it po.
Laban? Oh! Sa loob ng ten seconds, magbigay ng tatlong bansa na mayroong letter Z sa pangalan.
Zimbabwe, Brazil,
Three.
New Zealand.
Uy! Magbigay ng tatlong bansa na mayroong letter Z sa pangalan.
Venezuela, Brazil, Zimbabwe.
Bilis! Magbigay ng tatlong bansa na mayroong letter Z sa pangalan.
Zimbabwe, New Zealand, Switzerland.
Ano ang pambansang laro ng Pilipinas?
God! It, di, di yung talaga hindi alam. Sepak Takraw.
Sepak Takraw. Wrong answer. So okay lang yan. Makakapag-uwi ka pa rin ng eleven Take It Chocolate Bars. Ano ang pambansang laro ng Pilipinas?
Arnis?
Final answer.
Arnis.
Arnis is correct! Yeah! Anong taon nanalo si Pia Wurtzbach?
twenty fifteen.
Hindi mo pa tinatapos yung tanong ng Miss Universe twenty fifteen is correct! Uy! Ano ang dating pangalan ng Rizal Park?
Bagong Bayan.
Bagong Bayan?
Are you sure?
Yes.
Bagong Bayan is correct! Yeah!
Yeah! Sige, anong gusto mo?
Dahil nasagot mo lahat yung tatlong questions, meron kang five thousand pesos!
Ang saya!
Thank you so much.
Salamat din sa inyo, guys! Thank you! Congrats ulit sa mga nag-uwi ng ating papremyo. Hanggang sa muli guys, malay nyo,
kayo na ang susunod na mananalo sa Take It or Miss It Street Challenge.